Sa pagmulat ng iyong mga mata, ako ba'y naalala mo na? Nagawang pasalamatan sa biyayang hatid ng umagang may pag-asa. Dahil habang wala kang kamuwang-muwang sa buong magdamag, ay iningatan kita. Isinugo bilang tagapagbantay mo ang mga anghel de la guardia. Matiyak ko lamang na sa iyong pagtulog ay ligtas ka't walang sakit na iniinda. Ngunit teka, sa bilis ng iyong pakikipag-usap sa akin, tila ba ayaw mo na akong makasama? Pilit ko ring hinahagilap ang aking mga liham na matatagpuan sa inyong mga Biblia. Di yata't sa pagmulat ng iyong mga mata, cellphone na agad ang nais mong makita. Habang malungkot akong nakatanaw sa'yo'y ngingiti-ngiti ka pang nakatunghay sa timeline ng iba. At kung minsa'y mapapasimangot ka pa pag di mo naibigan ang post kahit hindi mo kakilala. Sa tuwing ika'y lalabas ng tahanan upang pumasok sa trabaho o kaya'y sa paaralan, lagi kong inaabangan na ibahagi niyo naman ako kahit minsan lang. Nais kong marinig kung paano niyo ko ibida sa iyong mga kaklase, katrabaho, maging sa mga kaibigan. Subalit ang itaas ang iyong sarili, magreklamo o kaya'y magbalitaktakan ng paborito niyong libangan. At kung mapapahaba ang usapan, ginagawa niyo pang pulutan maging ang buhay ng mga taong walang kamuwang-muwang. Mula sa aking kinaroroonan ay pinagmamasdan ko kung paano ka makitungo sa iba. Dahil habang patuloy kitang pinagpapalay, wala kang pakialam sa kalagayan nila. Ni hindi mo nga magawang mapag-imbutan kahit katiting mula sa laman ng iyong mga bulsa. Tila nalilimutan mo nang nilikha kitang kawangis ko o aking sinta, kaya't bakit ganyan ang ehemplong pinapakita mo habang nabubuhay ka pa?
Sa bawat buka ng iyong mga bibig, inaasahan kong ako'y pupurihin at idadakila. Dahil bilang mga anak ko, ito ang nararapat marinig sa inyo ng madla. Subalit, bakit ganyan ang mga namumutawi sa inyong mga salita? Kay sakit pakinggan, dumudurog sa puso ng inyong abang may likha. Na imbis na maging buhay na patotoo, naging katitisuran ka pa ng mga hindi mananampalataya. Maging sa paghimlay sa iyong higaan, nasasabik akong marinig ang kwento ng iyong pakikipagsapalaran. Dahil umaasa akong naramdaman niyong ako'y kasakasama niyo sa simula pa lamang. Subalit hanggang sa mahimbing ka, ni hindi mo man ako nagawang pasalamatan. Nakuha mo pa nga mag-chat at mag-goodnight sa iyong ka-chatmate habang ako'y dinidedma mo naman. Iniibig mo ba ako tulad ng pagmamahal ko sa inyo? O kailangan niyo pa ng buhay na patotoo na ako'y laging nasa puso niyo? Hindi ba't minsan ko nang pinatunayan ang binayubay nila ako dun sa krus ng Kalbaryo, tiniis lahat ng pag-aalipusta, dinurot dinuraan, maging hagupit ng latigo. Matubos ko lamang ang inyong kaluluwa mula sa naglalagablab na apoy ng impyerno. Labis ko kayong iniibig, kaya't paulit-ulit ko kayong bibigyan ng pagkakataon. Di ako mawawalan ng pag-asa na balang araw buong atensyon mo sa akin na lang itutuon. Tanging ako na lamang ang sasambahin at itataas mo bilang iyong Diyos na Panginoon, na maging sa puso't isipan, sa diwa't salita, maging sa inyong mga gawa, makikita ay ang aking refleksyon at patutunayan niyo sa buong mundo na kayo ang bunga ng pag-ibig ko na pinanday sa mahabang panahon. Thank you po.